Welcome to my YouTube channel, Amore Mia here. My bunso, ngayon lang naaga. Maaga dahil maipabibitbit sa akin. Ayan, oh. Oh, di ba? Maaga siya kasi maipabibitbit. Oh, tara, let's go. Ang dami. <laughs> Dito ulit ako nakabili ng pamigat. Uy! Dan, maawit ang tatoy.
Ay, so
Maawit mi nga taday ta. Nagataw. Ukay, ukay apa. Ukay, ukay. Aglako tayo, ukay, ukay. Ukay, ukay. Naglamok, ti lubong, ti Hong Kong.
super lamig.
Sabi naka-stocking nga lang ni. Oh, naglamok, nagimas ti kumape. Pumuto ta damdama to, minumak ti wine. Agbartekak. <laughs> Tumawid tayo dyan.
Oh, sixteen.
Alam-lam din. Oh, guri ka na eh.
Pwede na, pwede na.
Tinis na to yan. Madipingan na green light. Agmulta ka. Aguri ka garot. Itipok pa datoy. Guri ka.
Hindi.
Let's go. Oh.
Hindi.
Ay na. Pagkurantong ng motor ah. Ay, nagpawis ang singit ko. Binuhat ko yan. Mula M T R hanggang dito. Sa storage place. Hindi kasi makabuhat si Bunso. So tired. Nagpawis-pawis ang aking kilikili. <laughs> Kaloka. Ang hirap magpacking dito. Kay storage ka kasi, hindi kagaya ng Europe. Sa kwarto mo ilalagay. Ah! So, so, hingal-hingal ako dun, ha?